Eto guys, malapit na rin tayo sa wakas sa may Starbucks. <laughs> Wait, teka, magpapark lang muna ako dito gamit tong big bike ko, boy. Higit na lang natin yung parking natin <laughs> para maangas, boy. Let's go. So tara tara, baba na tayo guys. <laughs> Ito nga pala yung big bike ko dito, boy. Kakabili ko lang neto kahapon. Tingnan mo naman yan, oh. Napakaastig niya, napakaangas. <laughs> Ugs, grabe. Sa wakas, meron na rin akong big bike dito. <laughs> Eh so yun guys, nandito na naman pala tayo sa Roblox, boy. Eh magkakape pala ako dito sa Starbucks. Oh man. So yun guys, eh alam nyo ba kung ano yung Starbucks? <laughs> Parang meron kapareho to ditong shop sa atin, boy. Ah. <laughs> Hindi ko na sasabihin guys. Eh alam ko na alam nyo na yun, boy. Parang kamukha nito yung kinakapihan ko yung dito sa totoong buhay guys, eh, yung Starbucks. <laughs> Eh magkakape muna ako dito guys ha. Pero bago yun, eh pakilike muna tong video natin. Pag na-like nyo na, eh mag-subscribe na rin kayo dito sa channel natin, boy. Tara tara, magkape na tayo dito. Let's go! Eto guys, tapos na rin tayo magkape dito. Ang sarap ng kape dito sa may Starbucks. <laughs> Eh sakto, mukhang magdidilim na rin ata. <laughs> Eh paggabi na, tara tara, umuwi nga muna tayo dun sa condo unit natin. <laughs> Eh meron pala akong condo dito. <laughs> Eh kasi naman, tingnan mo yung pera natin dito. <laughs> Napakayaman natin dito, boy. Isa tayong bilyonaryo dito. Ay mali, bilyonaryo na pala tayo dito. <laughs> Eh tingnan mo yung pera natin dito guys, oh. 9999, astig. Pumunta na nga tayo dun sa bahay natin, boy, sa condo natin. <laughs> Let's go. Eh magdidilim na. Sa nakabike tayo ngayon dito, mabilis tayo makakauwi, boy. Let's go. Tara, habang hindi pa tayo naabutan ng dilim dito, boy, uuwi na ako. <laughs> Eh ito guys, nandito na rin ako sa wakas. Wait lang, park lang tayo dito sa may gilid, boy. Yan, dyan lang muna yan. Tara, pasok na tayo dito sa may condo natin guys. <laughs> Let's go! Ito na boy, pasok na tayo dito. Ito guys, naglalakad lang pala tayo dito boy. Eh ang dami kasing tao dun sa elevator eh. Kaya hindi na ako nag-elevator dito. <laughs> Tingnan nyo naman oh, andito tayo sa pinakataas na floor. Sa fourth floor tayo boy. Tsaka yung number pala ng room natin dito guys is number 404. Andun sa may dulo. Ito guys oh, 403 na pala dito. So yung kasunod nito, ito na yung room natin. Ayan oh. Eh nandito na ako sa room ko guys. <laughs> Number 404. Let's go. Pasok na nga tayo dito sa bahay natin. Ug. Oh, diba? Ang astig. Wait, napakadilim naman dito boy. Buksan ko lang nga muna yung ilaw. Asa na ba yung ilaw natin dito? <laughs> Hindi ko alam. Sa sobrang laki ng bahay natin, <laughs> hindi ko na alam yung pindutan. Eto. Yan na.
Astig, o diba? Sobrang liwanag na. <laughs> Eh, iro-room tour ko lang pala kayo dito sa bahay ko. Dito nga pala yung sala ko, boy. Dito pala ako nanonood ng TV. Ayan o, yung mga pinapanood ko pala dito is yung puro mga kotse para astig. <laughs> Yan, patayin muna natin yan. Wala naman manonood yan eh. So dito nga pala yung kitchen area ko, boy. Dito pala ako naghuhugas ng mga plato-plato ko. <laughs> Pero konti lang yung inuhugasan ko guys kasi lagi na lang ako nag-order. Eto guys, tingnan nyo naman tong CR ko dito guys. Oh, napakalaki. <laughs> Ugs, at saka mag-isa lang pala ako dito guys. Wala akong kasama. <laughs> Eh, naghahanap nga ako ng pwedeng ma-invite dito sa room ko guys. Eh. Ito nga pala yung kwarto ko guys. Pasok kayo dito sa kwarto ko. <laughs> Ug, diba? Ang astig. Ang ganda ng kwarto ko dito boy. Meron pa akong mga design-design dito na moon. At saka si Ducky Ducky. Ayan oh, yung kwak-kwak ko dito, yung bibe. <laughs> So tara tara guys, ito. Dito pala ako natutulog sa higaan kong malambot. Oh man. <laughs> Tapos dito kitang kita ko pala yung syudad dito boy. Tapos yung swimming pool sa baba. <laughs> Tara, gusto nyo ba mag-swimming dito guys? <laughs> Ito, buksan natin yung TV natin boy. Oh, pakaganda. Flat screen TV yan boy. Itutour ko pala kayo dito sa condo unit ko guys. Labas tayo. Meron palang swimming pool dito. Punta tayo dun guys. <laughs> Eto guys, pupunta pala tayo dito sa may swimming pool. Andun oh. Labas lang tayo dito boy. Magche-check out lang pala muna tayo dito. <laughs> Eto yung sa tropa natin. Eh bossing. <laughs> Eh magche-check out lang po muna ako dito.
Ah, ganun ba? O sige sige, eh pakibayaran na lang po yung amount nito.
Ayun guys, eh kailangan pala natin bayaran dito yung amount ng pinag-check-inan natin dun. <laughs> Eh okay lang yan, mura lang naman yan eh. So tara tara, mag-check out na nga tayo dito guys. <laughs> Eto, mag-check out na tayo dun sa room natin. <laughs> Let's go. Dito na tayo sa labas boy. Eto, pupunta ako dito. Kita nyo naman yan guys. Oh, merong dagat dito. Ang astig, grabe. Oh, maligo kaya tayo dito boy. Parang ang lamig oh. Naku po. Ang <laughs> lamig ng tubig. Oh man. Ayoko muna maligo. Nilalamig ako eh. Tara guys, punta tayo dito sa merong swimming pool. Andito yung swimming pool sa condo unit ko guys. So tingnan nyo. Ayun oh, grabe. Ang ganda. <laughs> Uy teka. Grabe, ang lamig din ng tubig boy. Oh man. Ang sarap mag-chill dito guys. Oh, may yung dagat. Wow. <laughs> Oh, teka, meron nung nakikita babae dun ha. Parang kakilala ko to. Princess yun na lumalangoy sa dagat. Ay princess, ano ginagawa mo dyan? Baka malunod ka dyan boy. Umahon ka. <laughs>
Uy, Boyimbo, andito ka pala. Dito ka ba nag-check-in?
Oo, dito ako. Tingnan mo.
Ang ganda ng hotel na pinagtutuluyan ko. <laughs>
Oo nga eh, sobrang sosyal. Tignan mo, may dagat pa dito.
Eh, social ka rin siguro dito kasi nandito ka sa condo unit na to eh. Puro mayayaman lang yung mga nakatira dito.
Hindi. Kaya nga, nakikiswimming nga lang ako dito eh kasi wala akong perang pang check-in.
What? Nakikiswimming ka lang eh. Paano ka nakapasok dito? Hindi ka ba hinarang ng guard?
Hindi naman, kasi gabi pumasok ako dito eh.
Teka, asan ka? <laughs> Eh, bakit di kita nakikita? Baka mamaya kainin ka ng pating dyan. <laughs> Eto guys, eto nga pala yung pinag-check-in ko dito. Ayun oh, yung Le Bonita de la Isla. Oh min, napakaganda ng condo unit na to guys. <laughs> Eh, karap na ito, yung malaking dagat boy. Ayun oh, pangmalaking yate dun guys. <laughs> So tara tara. Wait teka, hindi ko na nakita si Princess dito. Asa na kaya yun? Baka mamaya kinain na ng pating yun boy. Uy, ayun na siya guys. Umahon na siya dito. <laughs> Uy, mukhang enjoy na enjoy ka sa paliligo dito sa dagat ah.
Sakto lang, muntikan na akong malunod eh.
Uy, wag ka kasi pupunta dun sa pinakadulo, malalim dun. Baka mamaya tangayin ka dyan ng agos ng tubig. Ayan oh, tingnan mo. Dagat pa naman yan.
Oo nga, yung lakas ng agos.
Wala ka bang gagawin dito? <laughs>
Wala naman, gusto ko nga mag-check-in eh, kaso wala akong pera.
What? Wala kang pera? Eh, bibigyan na lang kita dito. Marami akong pera dito. Bilyonaryo ako dito eh.
Yaman mo pala eh.
Siyempre, gusto mo ba sumakay sa sports car ko?
Sige, gusto ko yan.
O tara tara guys, papakita natin dito kay Princess yung sports car natin boy. <laughs> Ito, labas lang tayo dito. <laughs> Papakita natin sa kanya yung sports car natin na color yellow. Let's go. <laughs> Ito boy oh, andito pala yung sports car ko. So eto guys, pupuntahan lang natin dito yung kung saan nakapark yung sasakyan ko, yung sports car. Ayun oh, nakikita mo ba yung kulay dilaw na sasakyan doon? <laughs>
Hala, sa'yo yung sports car. Ang ganda naman. Yayamanin ka talaga eh.
Oo, akin yan oh. Tingnan mo, naka-exclusive parking pa yan sa gitna ng rotonda. <laughs> Eh, tara tara.
Ang angas mo naman.
Siyempre naman, ako ang pinakamayaman dito boy. <laughs> So yun oh. Eto guys oh.
Oo.
Oh, panis. Eh, kamusta naman ang pagsakay sa sports car ko? <laughs>
Grabe, sobrang ganda. Tapos ang komportable niya.
Uy, oh, di ba ang komportable? Eh, bibili ako ng bagong sports car dito guys. Pakitaan natin dito si Princess. Isama mo pala muna ako dito sa may dealership. Bibili ako ng bagong sasakyan eh.
Oo, ang yaman mo naman. Sige, samahan kita.
Eh kasi nagamit ko na to sa pang-racing tong sasakyan na to. <laughs> Nasira kaya to, kaya bibili ako ng bago.
Ay, kaya pala, pero mukhang bago pa din naman yung sasakyan mo eh.
<laughs> Hindi ah. Bago pa rin yan, kabagong ayos. Ito, malapit na tayo sa may dealership. Tara, Pumunta na tayo dun boy, let's go. Inabutan na tayo ng gabi dito. Isama mo naman ako bumili dito ng bago kong sasakyan.
Ay, andito na pala tayo. O, sige tara, pasok tayo sa loob.
Eto dito, tara sumama ako. <laughs> Ikaw na lang ang pumili ng bago kong sasakyan boy.
Eh, sige, gusto ko yan. May color pink ba dito?
What? Ayoko ng pink.
<laughs> Ay, hindi ka mahilig sa color pink kasi pambabae.
Pangit yun. Oo, di ba pink ang pambabae?
Di naman.
Eto boy, oh, tingnan mo, pang racing racing. Ganito yung gusto ko, pang racing.
Eh, parang maganda nga to kasi may iba-ibang kulay. Tignan mo, oh, may blue, red, tapos white.
Kaya nga, pero wait teka, maghanap pa tayo dito guys. <laughs> Tara tara, punta tayo dito sa kabilang dealership kay Bossing. Eto guys, oh, tingnan niyo yung mga bagong sasakyan dito boy. Uy, meron palang bagong sasakyan dito guys. Oh. Eto boy, oh, tingnan niyo, napakaganda, ang lupit. <laughs> Naka-carbon load guys, parang sasakyan ni Batman to eh. Eto guys, oh, meron naka-discount dito. Kaso nga lang, color white. <laughs> Pero ang ganda ng itsura dito sa loob guys. So tignan nyo naman. Color puti. Para na akong ikakasal neto boy. <laughs> Eto guys, nakapili na ako ng sasakyan na bibiling ko dito boy. Eto yung bibiling ko. <laughs> Yung color green dito guys. Ito, astig. Parang mas maganda pa to kaysa dun sa <laughs> nauna nating binili boy. So tara tara, bilhin na natin to boy. Let's go. Ayan, nalagay na daw sa inventory natin boy. So tara tara, lumabas na nga tayo dito guys. <laughs> Eto guys, tapos na rin tayo sa wakas bumili ng bago nating sports car dito. <laughs> Tara, hanapin na nga natin dito si Princess boy. Andito na pala siya sa harap natin eh. Hey, Princess, naghintay ka ba?
Oo, ang tagal mo eh. Ano, nakapili ka na ba ng sasakyan mo?
Oo, nakabili na ako dito. Eh sorry, eh medyo nahirapan ako sa pagpili ng bago kong sasakyan dito eh. Sobrang gaganda kasi ng mga sports car nila dito.
Ay, ganun ba? Tignan mo, sa sobrang tagal mo, ginabi na tayo.
Ay sorry na, huwag ka na magalit. <laughs> Di bale, meron naman akong ireregalo sa'yo dito eh.
Uy, talaga ba? Ano yun?
Eh secret yun syempre. I-surprise ko na yun para sa'yo kasi hinintay mo ako matagal dito eh.
Sige na nga, papatawarin na kita.
Oh, sige sige, wait teka. Tara, sumunod ka sa akin. <laughs> Papakita ko sa'yo yung surprise ko.
Wow naman, ang effort.
O tara, sumunod ka sa akin dito. Dito ko pinark yun boy. Eto, nakikita mo na ba? <laughs>
Oo, ganda naman nitong.
Oh, syempre, akin yan boy. Astig, tingnan mo. Kakolor ko ng damit yan. <laughs>
Oh, asan na yung regalo mo sa akin?
Ay, yung regalo ko sa'yo. Akala ko nakalimutan mo na yun eh. <laughs>
Hindi, excited na nga ako eh. Oh, asan na?
Eh, de joke lang. O, sige, sige. O, sige, sige. Papakita ko na nga sa'yo dito.
Eh tara, sumunod ka sa akin. Bibigay ko na sa yung regalo ko. Eh total, inantay mo naman ako na matagal dito eh.
Oo nga eh. Sige, asan na? Excited na ako.
Eto, tara, sumunod ka sa akin dito, boy. La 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 la, andito yung regalo ko sa'yo. Ayan oh. <laughs>
Oo, sa akin to. Ang ganda naman. Tapos kulay pink pa. Favorite color ko pa naman to.
Oo, sa'yo yan. Eh, meron ka ng bagong sasakyan dito. Pwede na tayong mag-rides dalawa. <laughs>
Oh, hindi nga. Sa akin talaga to. Ang yaman mo naman.
Oo, sa'yo yan. Wait, teka, antayin mo ako dyan ha.
Oh, sige. Thank you.
Eto guys, kunin natin yung sports car natin dito, boy. Tabi natin doon sa regalo natin sa sasakyan kay Princess. <laughs> Oh, so ito boy, oh, grabe, sobrang bilis. Oh, panis. <laughs> Agad natin dito sa may bato. <laughs> Hindi yan magagasgasan boy kasi bagong bili yan eh. So eto guys, oh, tara tara, parada lang natin dito boy. Ang astig, oh. <laughs> Tignan nyo, meron na kaming sports car dito ang dalawa ni Princess. Ay Princess, nagustuhan mo ba yung regalo ko sa'yo?
Oo naman, sobrang ganda. Ang yaman mo talaga, Boy Imbo.
Siyempre naman, hinintay mo ako na matagal dun eh. Kaya niregaluhan kita ng sarili mong sports car. Ayan oh.
Uy, sobrang ganda. Ang angas.
Oh, color pink pa yan. So paano? Mag-rides na tayong dalawa dito.
Sige, tara.
So yun guys, hanggang dito na lang siguro tong video natin. <laughs> Eh nakabili na ako dito ng bago kong sports car. <laughs> Niregaluhan ko pa dito si Princess ng bago niya ring sasakyan. Tingnan mo. <laughs> Makakapag-rides na kaming dalawa dito. Ano Princess, mag-rides na ba tayong dalawa dito?
<laughs>
<laughs> Oh, sige sige boy.
Game!
<laughs> Hanggang dito na lang tong video namin guys. <laughs> Eh, kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video namin, huwag mo kalimutan na i-like at i-subscribe tong channel natin ha. <laughs> Let's go! Mag-rides na kami. Tara, ug, let's go! <laughs>